Plastic din po tayo na poison. Ito po 27.
Oo.
27 po tayo dito. Meron din po itong version 2 na 28.
Okay.
Tapos 36 liter na sec po, 28. Sir.
Ito.
Lakwatserong Motorista.
Ito tayo sa may along JP Rizal, Marikina. Oh, gandang bahay oh. Lumang style, pero bago. Oh, ito binabaybay natin ang JP Rizal, Marikina City. Dito tayo maghahanap ng ating i-content. Hey, hey, hey.
A few moments later.
Bago. Ay. Ito mga ganito, mas magkano?
Yan sir, mga Miura namin, nasa 6,000 po yan.
Mas malaki yan eh, no?
Ito 55 liters po. Ito pwede po tayong 5-4 dito sa 55, 45 liters ng Miura. Mga top grade po yung Miura yan sir.
Oo nga, eh. Mga pang big bike yan eh.
Meron din po tayong mga anti-scratch sir. Katulad nito sec na anti-scratch.
Ay, di sila nagagasgas.
Opo.
Magkano yung ganyan?
4.5 naman po tayo dito sir sa anti-scratch.
Ito yung gusto ko eh.
Dito naman po sa mga hard plastic na sec po, 3.7 po tayo dito sir.
Ito.
Mga hard plastic po yan. May mga hard plastic din po tayo na poison. Ito po 27.
Oo.
27 po tayo dito. Meron din po itong version 2 na 28.
Okay.
Tapos 36 liter na sec po, 28. Sir.
Ito. Pinakababang kwan mo, boss. Pinakababang plastic mo.
Ito sir. Pwede natin ibigay sir kahit 28.
Ito. Anong tatak niyan, boss?
H&J po.
Ito, duhan to, ano?
Opo. Ito duwan sir. Kahit 3,000 bigay natin sir.
Hard plastic din yan, no?
Opo, hard plastic.
Ito mga to yung alloy.
Ito po sir, alloy ito mga to. Yan.
Ito mga magkano yung mga yan.
Yan. Ito 4.5 po yung mga sir, yung mga sec po. 4.5 po tayo dyan sir.
Sagad na yung mga yan, boss.
Yes po sir, mababa na po yung presyo niyan sir.
Sa mga smoke po, meron din po tayo 4,300, ayan sir. Hanggang 5,000 po. Ayan sir, mga anti-scratch, yes.
Na alloy. Anti-scratch din to.
Anti-scratch din yan.
May anti-scratch na pala ngayon, no?
Yes sir, mga anti-scratch.
Hindi na nagagasgas yung mga yan.
Mga hindi na po nagagasgas. Konting saging lang kasi sir, magagasgas. Meron din po mga ordinary plastic po na 36 liters and 32.
Etong 8. Oo.
Meron po tayong tag 800 sir. Pwede na po ibigay ng 800.
Ay, mga yan, no?
Yes, sir, pwede natin ibigay ng 1,000 po mga to.
Ayan. Ako. Ano to, 1,000 na ito mga yan dito.
Opo, pwede na po ibigay ng 1,000 yan sir. Budget meal na presyo lang tayo dyan sir. Budget meal na presyo.
Mura to, no?
Opo. Then sa helmet naman sir, meron tayong Evo. Yan.
Evo.
Meron tayong SEC, Spider.
No, magkano yung mga ganyan, boss?
Yan sir. Sa Evo tayo sir, starting po tayo ng price dyan. Helmet. Meron po tayong 3.6 sir. Itong GT Pro 3.6 po to sir. Meron na pong libreng lens and bag sir.
Oo.
Dito naman sa City, 98 po, ganun din po, ay libre din pong lens and bag. Sa XR Pro, XR05, 3.8 po tayo dyan sir.
3, 8,
Dito po sa SEC na half face grid, 3.1 lang po tayo dito sir.
3, 1, no?
Yan. Dito naman po sa Spider, sa Spike, 3.7 sir. Pwede na po ibigay ng 3.7.
Ito, 3, 7 na to.
Ito sir, yung Spike na full face.
Ah, Spike 3 sir.
Ito fuel sir, pwede ibigay ng 3.6 yan sir.
Ito na po.
Then yung sa Geely sir, yung brand ng Geely, 3.5 na lang po tayo dyan.
Yung Gili. Mura, no?
Sa bracket naman sir, yan, DC Monorack, partnership po tayo.
Ay, monorack na to, no?
Opo, partnership po tayo ng DC Monorack. Yan. Si DC Monorack po is naka-lifetime warranty sa mga bracket niya. So lahat po ng bracket ni DC Monorack, once may DC Monorack, lifetime warranty yon sir.
Magkano yung mga ganito niya, boss?
Sa mga Phoenix version po is nag-a-around po tayo ng 2,400 and up po dyan.
Oo.
Pero sa mga ordinary na version po ng DC Monorack, halimbawa po for part plate, meron tayong 1,200. Pero naka-lifetime warranty na yun sir.
Mura, no? Mura, no?
Oo. So anytime na maputol, masira, mabali, mabaluktot, malukot yung bracket po na DC Monorack, pwede mong ibalik, papalitan po namin ng bago.
Pero matibay na itong mga to, eh.
Yes po sir.
Wala pa sa motor ko yung sniper. Ay, yung sniper, yung Honda GTR.
Alin po?
Honda GTR.
Na ano po? Yung GTR. Sir, meron po tayo nun.
Nasaan dyan? Meron ba dyan?
Pang GTR.
Oo.
Ano ba kasi
Parang kasi, parang sniper.
Opo sir, meron kami nun eh. Pero wala po ata akong stock dito eh. Ito sir, GTR.
Ayan, GTR, oh. Magkano yung ganito?
Ang Honda GTR po natin is, double check ko lang po yung price.
Ah, Honda GTR.
Bagong labas po yan eh, no?
Oo.
1.1 lang po yan sir, 1,100, naka lifetime warranty na po yan.
1-1. Eh, bali, may branch din kayo sa San Mateo, sa San Mateo.
Opo, may branch po kami sa Antique San Mateo Rizal, budget meal din po. So doon makikita nyo rin po yung iba't ibang klase ng box.
Same price din, no?
Opo, same price din po.
May mga stock din kayo rito.
Yung mga shop po, meron po kami tagpa 1,000 sir.
Anong mga motor yan, boss? Mga
Ito yung mga pang single unit lang, mga single shock lang po. Ito po yung mga pang Aerox, pang NMAX natin.
magkano yung ganyan, no?
Ito po is 3,950 each po.
Ayun.
Iwan niya nila.
Oo.
Dito ka na.
Credit card, saka home credit, no?
Opo, credit. So meron po kaming home credit. Para po sa mga maggusto mag-installment, meron po kaming home credit dito.
Oo.
Just one valid ID lang po para po makapag-avail po kayo ng home credit. Then yung application po kay home credit.
Ayun. May Facebook din kayo, sir?
Yes sir, meron po. Pa-search na lang po nung budget meal, motorcycles, parts and accessories.
Ayan na doon. Budget meal, no?
Opo, budget meal. Talagang budget meal po yung mga presyo natin dito, sir.
Okay.
Lakwatserong Motorista.